Yan mga kalablab, kumusta kayong lahat? Maraming ano na rin tayo, uh, months na hindi tayo nagpa-price update yan. Alam ko maraming nagtatanong, gusto nilang malaman yung mga price update ng ating mga Android phone na pangmasa lang, mura at maganda yung ano niya, mataas na yung memory niya mga kalablab ko. So ito, sisimulan natin yan kay mula kay Off, uh, kay Poco, kay Infinix, Itel, at saka kay Tecno. Yan mga kalablab, available yan lahat dito sa atin. Meron tayong Hot thirty Play and meron din tayong Hot forty Pro mga kalablab ko na two five six gigabyte factory unlock yan. Yan si Hot forty Pro. Ang ganda. Marami to dito sa store namin. Dito sa Green Hill Shopping Center, second floor, mga kalablab. Ito naman yung specs ni ano, um, Hot forty Play Pro, two five six gigabyte, sixteen gig RAM. Brand new ito mga kalablab. Sobrang murang-mura lang yan dito sa store namin. Mabibili nyo yan sa halagang nine thousand. nine thousand brand new, naka two five six gigabyte na. Yan si Hot forty Pro. Infinix yan mga kalablab. Sobrang saleable ngayon si Infinix. Yan, marami tayong available. At saka si Smart eight. Ayan si Smart eight. sixty-four gig, six gig RAM. Sobrang mabinta to kasi maganda to sa mga pangbata. Yan, para yung call and text. Pwede ka na rin ditong mag-game. Yan, Facebook, TikTok. Pwede na yan dito mga kalablab ko. Murang-mura lang to dito sa store namin. Mabibili nyo to sa halagang three eight. Yan, syempre may bawas pa yan sa inyo pag bibili kayo. Nag-a-accept kami dito ng reseller. Kung gusto mong mag-reseller, mas mura pa yan sa amin mga kalablab. Lahat ng mga price na yan, uh, sasabihin natin yan yung mga price update mula dito kay ito si uh, Itel S twenty-three Plus. Yan mga kalablab, naka AMOLED na to, curve, at saka sixteen gig RAM, two five six gigabyte. Sobrang saleable to dito sa store namin kasi maganda na siya, naka AMOLED na, napakamura. S R P price lang yan. Na pasensya kung medyo nabubulol tayo at medyo uh, paos ang ating boses. Yan mga kalablab. Ito naman si Infinix zero thirty. Ayan, thirty. Medyo balik ko ang ating dila mga kalablab. Yan, ito si Infinix zero thirty, two five six gigabyte, sixteen gig RAM, at saka fifty megapixel na tong ano niya, um, front cam niya. Pwede to pang vlog mga kalablab. Napakamura lang yan dito sa store namin mga kalablab ko. Sobrang murang-mura lang yan. Mabibili nyo to sa halagang ten five lablab ko.
Siyempre, may bawas pa yan para masaya. Gusto ko kasi masaya yung bumibili sa akin. Ayaw ko yung malungkot. Kaya mayroon pa yung ano, bawas. Lahat ng mga inaabagan mong price yan, sa, babanggitin natin yan lahat. Marami tayo mga available ng mga second hand, brand new. Pero mas, mas saleable sa amin yung brand new. Mga tulad nito, mga pang affordable, uh, blah, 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 pang affordable price. Ayan, mga kalablab, pasensya na kayo. Medyo bulol ang lola nyo. Ito naman si A seventy na itel, naka six point six na yung screen niya. twelve gig RAM, two five six gigabyte. Uh, mabibili nyo to sa halagang four five dito sa store namin, lablab ko. four five, twelve gig RAM, two five six gigabyte. Naka one year warranty na to mismo sa itel. At saka lablab, meron din niyang available na one two eight gigabyte. Naka six point six na rin yung screen niya. Uh, ito two five six din to, pero meron tayong available nito na one two eight gigabyte. Mabibili nyo yan sa halagang three thousand eight hundred. O, di ba mga kalablab ko, napakamurang murang mura lang yan. At syempre, hindi papahuli sa atin si Tecno twenty. Ayan mga kalablab ko, nakikita nyo naman yung memory. Naka two five six siya at saka sixteen gig RAM. Syempre, murang-mura lang to mga kalablab ko. Mabibili nyo to dito sa halagang six five, lablab. Naka six five lang to, six five. Naka two five six gigabyte, sixteen gig RAM na yan, lablab ko. Meron na tong warranty mismo sa Tecno. And next, yan, ito talaga ang pinaka the best. Ayan, lablab, medyo paos tayo, lablab ko. Ito si Poco M six Pro. Ayan. Ah, mura lang to dito sa store namin, lablab ko. Ah, bagong labas to. Ito yung bagong labas ni Poco. Kasi yung dati is Poco M five S two five six. Ito naman is, yung nilabas niya, ano, Poco M six Pro. Naka eight gig RAM, two five six gigabyte. So, mas malaki siya, lablab ko, kasi naka Pro na siya. Murang-mura lang to dito sa store namin, lablab ko. Mabibili mo yan sa halagang, ano, um, fourteen thousand. Yan, lablab ko, fourteen thousand. Napakamura at brand new na. Naka eight gig RAM na, two five six gigabyte. Mga kalablab, kung bago ka pa sa channel ko at hindi ka pa nakapag-subscribe at hindi mo pa kilala si Sir Ana Alawi ngayon, kilalalin mo naman. At syempre, isubscribe mo naman kalablab ko para masaya.
Isang subscribe mo lang, masayang masaya na ako dyan sa isang subscribe mo. At i-hit mo na ang aking notification bell. Sobrang saya ko na yan, love love ko. Ikaw ang nagpapasaya sa buhay ko. Mm, may ganon. At next, love love, ito naman si Poco X five. Snapdragon, naka five G na siya. And then, ang kanyang memory is eight gig RAM, two five six gigabyte. Naka one year warranty na. Pang gaming to mga kalablab ko. Mataas na yung battery health niya. Naka Snapdragon na siya. Mabibili mo to sa halagang ten thousand five hundred. Ayan, lablab ko. Pasensya na sa aking boses, medyo paos. Ayan. At next, dito naman tayo sa Poco F four, lablab ko. Poco F four, naka, ano to, six gig RAM, one two eight gigabyte, lablab. Murang-mura lang to dito sa store namin. Mabibili mo to sa halagang seventeen thousand. O, lablab ko, diba? seventeen thousand. Naka F four ka na, naka five G ka na, Snapdragon na siya. six gig RAM, one two eight na yan, lablab ko. Ayan. Ay, nako, mga kalablab ko. Uh, next, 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 next. Marami kasi yan, mga kalablab ko. Kasi naisip ko, ilang buwan na rin akong hindi nagpa-price update. Maraming nagko-comment, maraming nagte-text. Pasensya na mga kalablab ko kung hindi ko kayo o na-replyan, kung hindi ko na ano yung mga text nyo. Sorry talaga, malaking sorry. Ayan, pasensya na mga kalablab ko. Medyo marami lang kasi akong inaasikaso, kalablab ko. Pero syempre, ito, mag-start tayo ulit, magpa-price update tayo. Kung ano man ang gusto nyong itanong na phone, yung mga unit, yung mga price update, mag-comment lang kayo dito sa video na to, mga kalablab ko. Ito si Poco F five, lablab ko. Ay, nagsilaglagan na yan ah. Poco F five, lablab ko, murang-mura lang to. twelve gig RAM, two five six gigabyte. Mabibili mo to, lablab ko, sa halagang eighteen thousand five hundred. eighteen thousand five hundred, twelve gig RAM, two five six gigabyte. Poco F five. Ayan, Poco F five. Napapansin nyo, kalablab ko, wala ako doon sa istante nag-video. Dito ako sa likod ng istante kasi syempre may bumibili. Ayan, nandun yung pwesto namin ay may customer. So, ibalik natin dito. Nandito lang ako sa likod, lablab ko. And then next, ayan, lablab ko. Gaya nga ng sinabi ko sa inyo na merong Poco M five S, lablab ko. And then, ito naman si Poco M six, lablab. Ayan. Murang-mura lang dito sa store namin, lablab ko. Ito si Poco M five S. Naka, ano na siya, eight gig RAM, two five six gigabyte. Ito, lablab ko, mabibili mo to sa halagang eight five lang yan, lablab ko. Pinapaubos na to mga kalablab ko para maubos na yan. Bala ng ano, para bago naman na stock. Ayan, lablab. So, kung ano pa ang hindi ko nabanggit dito na mga unit na gusto nyong itanong, pwede kayong mag-comment dyan sa comment section, mga kalablab. And then next, lablab ko, ito si Poco X six Pro. Latest to, lablab ko. Ito yung sinundan naman ni Poco X five Pro. Ito, uh, medyo, ano lang to, um, uh, kalalabas lang, kabal-, ka, madalang ng stock natin nito. So, ang available namin nito, lablab ko, ten pieces lang. Ito, twelve gig RAM, five twelve gigabyte si Poco S six Pro. Ah, X six Pro pala, lablab ko. Sorry naman, tao lang. Ah. Yan, ito lablab ko, mabibili mo to sa halagang twenty-three thousand five hundred. Naka five twelve na siya at saka twelve gig RAM. Poco X six Pro. Ayan, lablab. Snapdragon na to. Latest to, lablab ko. Ngayon lang to dumating. Ngayon lang to dumating sa store namin. Dito sa Green Hill Shopping Center, second floor. Pwede kang tumawag or mag-text sa aking number sa zero nine seven five, eight two three eight five two six and then sa zero nine seven, ah, sa zero nine nine five seven three six four three hundred. Lablab ko, ulitin ko. Pwede kang tumawag or mag-text sa zero nine seven five, eight two three eight five two six and then sa zero nine nine five seven three six four three hundred. Lablab ko. Ayan. Next, si Note thirty-five G. Ito si Note thirty-five G, mabentang mabenta to dito sa store namin. Meron tong available na two five six gigabyte and then one two eight gigabyte. Yung two five six gigabyte, lablab ko, mabibili mo yan sa halagang eleven thousand. Siyempre may bawas pa yan. Pwede yan kahit sa mga ten five, lablab ko. Ganon kita ka-love. Uh, lablab, maraming salamat sa panunood at pag-subscribe ng aking channel. Kung meron pa kayong gustong ipa-price update, mag-comment ka lang dyan sa aking comment section, lablab ko. The next naman ang ating ipa-price update is yung mga iPhone. Ngayon kasi ang aking print, ang aking ginawang price update ngayon is mga yung mga Android phone na uh, pangmasang phone, lablab ko, na mga matataas yung mga specs niya, matataas na yung RAM niya, yan, lablab ko, mabibili mo sa murang halaga. Yan, maraming salamat sa panonood mga kalablab ko. Ang ako nga pala si Sarana Alawi. Ah, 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 parang nauungo na. <laughs> Parang nangungungo na yung boses. Lablab, maraming salamat. Kada end of the month, Nagre-reshuffle kami at naglilipatan kami ng shop. Kaya wag mo na kaming kalimutan i-subscribe para masaya. Yun lang. Maraming sa maraming salamat sa panonood, love love ko. Ayan, medyo na ano tayo. Pasensya na, love love ko. Yan lang. Maraming salamat sa panonood at pag-subscribe ng aking channel.